Ayon kay Cristy Fermin, si Herlene o mas kilala bilang Hipon Girl ang magandang halimbawa ng isang tao na nalunod sa isang kutsaritang tubig. Matapos makatikim ng kaunting karangyaan o kaginhawaan sa buhay ay nagbago ang ugali. Sa Cristy Ferminute napag-usapan nila ng co-host na si Romel Chika ang tungkol sa pagbibitiw ni Wilbert Tolentino bilang manager ni Budol. Say ni Nay Cristy, marami na raw kasing naririnig na balita patungkol sa attitude ni Herlene.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing
Say pa ni Nay Cristy, walang mararating itong si Herlene dahil ang bilis na pagbago ng kasikatan. Sa mahabang F B post ni Tolentino noong Lunes, sinabi niyang nagbitiw na siya bilang manager ni Herlene upang matutukan ang kanyang kalusugan at mabigyan ng panahon ang kanyang anak.
that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would